Dali, wala pa pag uh, ang, angat mo lang gano'n pag na na.
Hihilahin ko.
Mamaya na, wala pa. Di pa lang siya. Di, focus ka dyan.
Danda.
Focus ka sa, tas tingin ka doon sa, ano, sa, sa floater. Wala pa, wala pa, wala pa.
Ayun na. Wala pa. Pag tinakbo niya.
Wala pa.
Ayan na, sige, sige.
Kaya, one, wala pa. One, two, okay, angat mo. Angat mo, dandan. Oo, oh, bilis, angat mo. Angat mo, ang laki. Oo, oh, laki. Laki.
Sabi sa'yo eh.
Good size. Good size.
Tayo tinapos.
And, hawakan mo to.
Boss, boss, huwag ka na maingay naman tayo na huli dito.
Si Paul. Ano, kumusta? Ayos lang.
Ayos lang. <laughs>
M. Ay!
Tagong sekreto.
Sekreto.
Naka, nako,
O, sige.
Laki niya po.
nakahuli na isda sa lupa.
Oh.
Ang lalaki niyan, boss. Putang ina, boss. Hindi mo.
Kamay, huwag ka mura na mura. Bawal din sa alam na sa ano. Mamaya mayari tayo ni YouTube eh. Ayan na, okay. Good size. Oh, hugasan mo muna kaya. Ito, tubig ko.
Huwag na mapupunta
Ito. Hindi, ito. Yan.
Nasaan yun?
Hugasan mo ito ng ano.
Eh, oh, magdadala, magdadalhin ko ba, dadalhin ko ba kayo sa paraiso na hindi ko na, na ano?
Sabi ko si bibidyoan ko eh. Ano, ang tawag dito, paraiso ni Paraiso ni M one.
Paraiso ni M one. Bagong tuklas.
<laughs> Bagong tok lang. Okay na. So, dahan-dahan i ilagay. Patay, patay mo na, patay mo na, patay mo na. Patay mo na, patay mo na. Isa kamay. Lapad. Okay.
Laki, eh, no?
Kete, tagtagal mo yung ano, alak mo. Ilagay mo doon sa pinakasulok ha, para medyo malinis. Okay. Okay.
Ano ba ito?
O M, smile. Smile. <laughs> Okay, tara, lagyan ulit natin. Ano? Kumusta?
Nice lang.
Nice. Okay, sige. <laughs> Okay.
Laki ng huli.
Uh, dali ah, kain na namin.